Magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na kung hanggang ngayon ay wala pa rin pong upload. Hindi pa rin po kasi okay ang mama ni Kuya A, at sobrang laki po ng kailangan nila. Sa mga hindi po nakakaalam ay sumailalim sa brain aneurysm surgery ang mama niya. At sa mga wala pong ideya kung sino si Kuya A, siya po ang nagsulat sa karamihan sa mga kwento natin dito sa channel na sobra po nating minahal, gaya ng A Tale of Time, Fix You, Paper Boats, Lucky I'm in Love at iba pa. Kaya kumakatok po kami sa inyong mga mabubuting puso at humihingi ng kahit konting tulong lang dahil nasa six thousand per day na po ang kailangan para sa gamot lang ng mama ni Kuya A. Wala pong maliit na bagay o halaga sa puntong ito, kahit magkano pa yan ay sobrang laking bagay para sa kanila. Hindi po sa pilitan ito, lalo na at naiintindihan namin na mahirap talaga ang buhay ngayon. Pero para sa mga nais pong mag-abot ng tulong, nasa screen ang details kung saan at paano isi-send, at nakapin din po sa comment ang details. Kung wala po talaga, sobrang laking tulong na po na isama nyo sa inyong dasal ang mabilis na paggaling ng mama ni Kuya A. Bukod doon, nais po naming ipagbigay alam na isa na pong libro ang kwentong isinulat ni Kuya A, ang kwento na minahal ng karamihan sa atin at nagpaiyak sa atin, ang A Tale of Time. Available na po ito sa Shopee Store ng Psicom Publishing. Para sa mga nais pong umorder at bumili ng libro bilang suporta kay Kuya A, nasa screen po ang details at nakapin din po sa comment section ang mga link. Sana po ay magawa nating suportahan si Kuya A, at damayan sa mahirap na pahina na ito ng buhay niya. Kahit bilang pasasalamat na lang po sa mga magagandang kwentong ibinahagi niya sa atin na nagpasaya rin sa ating mga puso. Iyon lamang po, maraming salamat.